Magandang gabi. Ito ulam namin. Sama-sama kami kanina udto waray. Waray kami yana pag-boodle fight kay waray api. Ulitom, diri dako. Next time na lang.
Salamat, sana Santo. Amen.
Lord, sa mga iglesia, hatag mo kami aton nga pagkaon, damo sa lawa na masing hatag mo kami para sa Lord.
Salamat. Salamat. Thank you.
Tagmitan talaga mong pasal basta kuan. Atit akon. Okay, mapaso balitaw, joke la kadako. Ano ini, iton? Ako iton.
Sige la, sige la, gad, kaon la. Stilan. Ano ito padulong nga? Kuan, video.
Padulong.
Ano tayo? Naghubad kay mainit.
Kain. Kain.
Ito yung sa atin. Malaki. Isda. Sulod. O, kain tayo, kain, kain, kain. Hapunan. Ewan ko sa inyo kung makakain kayo, pero kung ano, sasabay na lang kayo pagkain namin. Dahil di naman kayo talaga pupunta dito. Ano lang kayo. Tapos ito, may Coke pa kami.
Aha! Kontento.
Nasasawang, nasasawang dila.
Gusto ko kasi magharap.
Tubig, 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 mama.
May harang. Ang kaya? Sabi. Oo, oo.
Kuha to eh.
Okay, hanggang dito na lang. Bye-bye, mga Katantan TV.
Uy, atis.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Oh.
Bye.
Na.